Ang nakakapagtaka daw, sabi ng mga netizens, bakit inunahan? Bakit alam ito na itong si Imee Marcos? Kasi ang sinasabi niya, babaliktad daw yung mga witness na haharap. Ito atay mangyayari sa November 14, tomorrow, or 15, hindi ko sure. Pero magkakaroon uli ng hearing sa Senate. At haharap etong sina Guteza at marami pang iba daw na testigo. At lahat ng yan daw ay magre-recant. Ibig sabihin, babaliktad. Yung una nilang salaysay ay babawiin. <laughs> Bakit mo alam, Imee Marcos? Yun ba ay naramdaman nyo na mangyayari? Yun ba ay dahil alam mo na una pa lang ay pinilit na at minanipula ni Marcoleta ang lahat ng mga testigo, lalo na po itong si Guteza? At alam mo rin na siguradong babaliktad. Ang sinasabi kasi na itong si Imee Marcos, babaliktad daw kasi